So yung guys, I'm back. Hindi na natin na-videoan yung pagtanong ko ng pamasahe patungong Olongapo at saka Tuguegarao dahil maraming customer kasi. So natanong natin mga idol, yung Olongapo ngayong holiday season ay nasa three hundred thirteen pesos. Medyo mura lang mga idol. Tapos yung Tuguegarao naman mga idol. So what's up guys, welcome back dito sa aking YouTube channel. So ngayong araw ay nandito tayo sa P I T X dahil pumunta tayo ngayon ng P I T X uh, dahil aalamin natin kung magkano yung pamasahe ngayon sa Victory Liner na biyaheng Tuguegarao at Baguio. Alamin natin kung may nagbago ba dahil mayroong nagtatanong sa atin, mga nanonood sa ating YouTube channel mga idol. Kaya ngayon nandito ako sa P I T X. So medyo kukunti pa lang ang tao ngayon. Linggo kasi ngayon mga idol, uh, April thirteen. So kaya pumunta ako dito. Siyempre bago tayo magpatuloy mga idol, uh, make sure po na nakapag-subscribe na kayo sa ating YouTube channel, ang Greg T V, tsaka Greg Bus T V. Sa Facebook naman mga idol, papalo naman po Greg R S L Vlog. So ayun. Tara, simulan natin to. Hindi natin patatagalin mga idol. Samahan nyo ako. So pag pumunta kayo ng P I T X, ito yung mga ano dito mga idol, oh. Mga tinginan ng biyahe pag hindi nyo alam, mga gate, tapos mga ticket booth. So ang pupunta natin ngayon ay ticket booth six para malaman natin. Tatanong natin sa ano ng Victory Liner kung tumaas ba yung pamasahe nila o hindi at kung magkano na. So ito pala guys, uh, dito pala tayo pupunta sa kabila. Hindi pala doon. Balik tayo mga idol. Medyo marami-rami na rin yung mga tao ngayon mga idol. Siyempre sa may mga katanungan, then di alam ang P I T X kung saan, mag-comment lang po kayo sa baba. At pag nabasa ko, o makita ko yung comment nyo, nabasa ko, ay tuturo ko sa inyo kung saan ang terminal. So kanina pumunta ako mga idol dito. So namitik tayo sa labas kasi.
Ayun, natatanaw ko yung ticket boat six mga idol. Nasa dulo. Hindi pa ganun katao dito mga idol ngayon. Baka bukas o kaya sa Huwebes Santo. Pero alam ko ngayon kasi ang uwian ng mga tao eh. So marami kasi nagtatanong sa atin sa YouTube yung mga pamasahe. Kaya ngayon itatanong natin dito sa ticket boat ng Victory Liner kung magkano yung pamasahe pa Tuguegarao at Baguio. Tatanong natin para alam din alam din ng mga ating mga manonood. Hindi pa ganun karaming tao mga idol. O baka kahapon yung mas maraming tao. Pinaka, pinakamaraming tao kasi sa taas mga idol kasi nandun yung mga sakayan. So nandito na mga idol tayo sa anong ticket boat six ayun. Nandun yung Victory Liner sa dulo. So marami pang mga tao kaya patatapusin muna natin sila. Dami pang nagbubook eh. Yung mga nanditong bus, A B Liner, Barney Ito Lines, P N O, Pangasinan, Jam, tsaka pang Solid North, Victory at tsaka G B Florida mga idol. So antay-antay muna tayo.
A few moments later.
So ayun guys, I'm back. Hindi na natin nabidyoan yung pagtanong ko ng pamasahe patungong Olongapo at saka Tuguegarao dahil maraming customer kasi. So natanong natin mga idol, yung Olongapo ngayong holiday season ay nasa three hundred thirteen pesos. Medyo mura lang mga idol. Tapos yung Tuguegarao naman mga idol, ang pamasahe pala ay one four fifty yung pamasahe nila. Galing ng P I T X to Tuguegarao. So sa mga hindi nakakaalam mga idol, ang ticket boat ng Victory Liner ay nasa ticket boat six dito sa ground floor. Tapos nandun sila sa counter nine katabi ng G B Florida mga idol. So yan na yung ano natin, update natin sa pamasahe ng biyaheng Tuguegarao at saka Olongapo mga idol. Sa mga nagtatanong sa akin na mga viewers natin mga idol. So pasensya na kayo, hindi natin napakita yung pagtanong ko dahil maraming ano, maraming nagbubook, hindi tayo pwede sumingit pag maraming mga nagbubook. Bali pagrespeto na rin yan sa ating katatak Victory, ang Victory Liner. So yun mga idol, kung nagustuhan nyo ang video natin na to, pag-like po ang ating video and pasubscribe ang ating YouTube channel. So Ganun pa man, nabigay ko sa inyo yung ano, information ang gusto nyong malaman about sa pamasahe. So maraming salamat sa panonood mga idol. Then ako si Greg T V. Uh, thank you so much. Huwag kalimutan mag-subscribe, pindutin ang bell button at i-all ito at sa bawat upload ko para ma-monetize kayo. Ma at para sa bawat upload ko ay ma-notify kayo mga idol. Thank you so much. So yung guys, I'm back. Hindi na natin na-videoan yung pagtanong ko ng pamasahe patungong Olongapo at saka Tuguegarao dahil maraming customer kasi. So natanong natin mga idol, yung Olongapo ngayong holiday season ay nasa three hundred thirteen pesos, medyo mura lang mga idol. Tapos yung Tuguegarao naman mga idol, ang pamasahe pala ay one four fifty yung pamasahe nila. Galing ng P I T X to Tuguegarao. So sa mga hindi nakakaalam mga idol, ang ticket boat ng Victory Liner ay nasa ticket boat six dito sa ground floor. Tapos nandun sila sa counter nine katabi ng G B Florida mga idol. So yan na yung ano natin, update natin sa pamasahe ng biyaheng Tuguegarao at saka Olongapo mga idol. Sa mga nagtatanong sa akin na mga viewers natin mga idol. So pasensya na kayo, hindi natin napakita yung pagtanong ko dahil maraming ano, maraming nagbubook, hindi tayo pwede sumingit pag maraming mga nagbubook. Bali pagrespeto na rin yan sa ating katatak Victory, ang Victory Liner.